Hi guys! So for today's video, magluluto kaming mga P T A officer para sa feeding ng mga bata dito sa school. Uh, ayan, at dumating na nga pala yung mga lulutuin. At ayan na nga, nagsimula na kami maggayat. So ang lulutuin namin ngayon ay ginataang kalabasa tao na may malunggay. Yan, para sa mga bata na nagpi-feeding. Kailangan nilang bumigat ang timbang, kaya tsaka maging malusog ang kanilang pangangatawan, kailangan nilang kumain gulay. Kaya maggiginataan kami for today's video. Ayan, at naggayat-gayat na nga, pa, nga naggayat-gayat na nga pala kami dyan ng mga kalabasa, sitaw, sibuyas at bawang. Ayan, at nang makaluto na nga kami, pakakainin namin ang mga bata. Tinawag na nila at pinapila dyan. Ayan, isang tagasandok ng kanin, tagasandok ng ulam, taga, taga-prepare ng plato, kutsara, tinidor. Ayan, at naghilera na nga sila para kumain. Ayan, pare-pareho kayo ng ulam, gulay. Magpakataba kayo ah. Pakabusog.